kanibang nga kay gibantayan tapos para ka lang nag-isa sa mundo tapos ako wala na ko kabalugon sa akong buhaton o forever na kanina akong pag bantay parang ako lang nag-isa Nahirapan ako nang nahirapan wala pa dyan ko income matag adlaw wala moabot akong kwarta matag adlaw kaya kini akong tarbaho, wala, sweldo-sweldo Kaya gibantayan ako, akong nanay. Yun unsa um, ang sama so manin ako, pagkaswildo nga ako, nanay akong gibantayan, kaysa may magsweldo Akong nanay. Akong nanay, na different siya. Na siya parang di, mo siya masabtan ba, dili man sa siya nga kanang ang panghuna-huna kay memorize maya tanang mga tao naay panahon nga gusto lang niyang mula ka na wala sa termino wala sa tamang plano tapos ang iyang adtuan dili pa jud mao ko no basta mao sa na sayang una di indi na mi ani ni tagtambalan pero wala gyapon balik gyapon iyang hang pagkakuan Ma naglisod ko kay kinahanglan jud siyang bantayan og insakto pero na problema ko naglibog ko unsa o man ako pagpangitag kwarta para sa akong pagkaon kinahanglan na nako na akong paliton ani ako nagbantay sa akong inahan maayo pang bata bantayan kay imo pang maingnan nga diha sa ka maminaw pa pero kani akong gibantayan ingnon ra kog anak ra ayaw pa buot masakitan sa buting oh, sa grabe na niyang grabe na niyang pagkuan sa ko ah kimaldisyon ako niyag insakto bisag wala na ko gibuhat na mga sala iya kong gi tagaag mga sala iya kong gikuanan bisag unsa na lang iyang istorya sa ako ah wala na na ko buhat tatungod kay mahadlok ko sa makasalagong anak dili man gani ko halos maka libang makaihi pinugnan man gani na akong makalibang makaihi maligo akong ulo o na puno nga ni kaspa kay halos tagpupat ka adlaw tagtulo ka adlaw ha? lima ka adlaw sa o makaligo kay nga no mag timing timing lang ko kay kanang pag dili siya sa puton paunang makaligo o paspas ko ang nagligo minanok ra akong pagligo magbiris-biris ako niya kuan pag naasi lain iyang paminaw mao na nga maglisod ko kay ako jun taon siyang bantayan insakto sakto kay mula man siya bisag asa iyang tumong mula naglisod jud ko insakto sakto unsa ko ni nako pagsulbad oi pwede bang tabangan ko ninyo kung kinsa may nakaibalo o may naapoy unani nga uh, problema ba? Nao ako ang kalinga og trabaho kanina lang TikTok. Ning intra ko aning TikTok ba, TikTok apilit, maayo na lang. Mukita ni ginagmay matigom-tigom siya. Pero pagsugod pa lang ako, ah, wala pa gani ko mga stock nga ah, wala pa bisin, na lang ko og oh. nanghanyo og oh. mag-video og oh. kanang nga product para lang makapost ko sa TikTok parang malingaw sa dakong utok ay mura na ni ako utok o kuhan ka run, na bahin na ba bantok na mura nahurot na akong mga ideya naot pata na lord nga gabayan ko ni mo permi. tagaan pa ko ni mo taas pang panguna una o energy o mayong panguna panghuna-una o pasensya taas kayo ay kini akong pagkabutan karon ron oh. ang kung naabay na looy o naabay na kasabot grabe dyan ako ka nagliso dyan ko ka ron libre man ang kaho na mo dire eh, pero wala ko yung income kung ako may magkasakit ako may magka naibati on man sa'yo mo tabang na to kinsa man po yung mga tag na ako mao na naglisod ko wala ko wala koy panapi wala koy panghanap buhay kay nag-alaga ko sa nanay ko ang hirap talaga hirap pa sa hirap parang kung naasa kim parang nasa langod, parang gibartulin ako parang dili ko makaliha parang um, ako mga pangarap parang sila ang nagbuot kung nanay nagbuot kami pang maldisyon sa kung nanay sana makabangan pa kami. sana bigyan pa ako Lord ng lakas at palampasan po itong mga problema na to Grabe talaga yung asawa ko iniwan ko lang doon sa lugar nila kaya doon siyang pumunta dito kasi ano diya siya dahil igu-igu rapod ang panapi hanap buhay kung dere siya naglisod kung siya dere kay ang area dere gamay raman may siya gamay ako ng area dere lisod siya kay magtinda-tinda man po siya suri raman Unya. Ako lang jud taon diri ah. Ini sila nga bana ko ng asawa magunong ay kasakit o kalipay. Unya karon ako ra may nasakit. Mo nay nga sila ay nag-happy. Ako ay nagsuffer. Parang anak ba? Libre sila sa pagkalipay tapos malak ra ako nga naghag problema, tambakan ko sa problema. Parang anak, ako kasagot akong kinabuhi. Nagbasol gani ko, nga nung pa ako ng kalibutan na tuntag, namatay na lang sa ko. Hmm. Dili ni konten, kinuod yun ni. Dili ni konten. kinuod ni, kung muagi man sa inyo ha hinaot ko na nga uh, matagaan ko ninyo advice kung unsay buhaton na ko ani. thank you for watching